Hi everyone! Good morning! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys! Pag-uusapan natin ngayon, mga kaabang-abang na beauty pageant ngayon taon na to dito sa mundo ng pageantry. Ano-ano nga ba mga inaabangan nating pageant? Yan ang pag-uusapan natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyong lahat. Syempre, usapang beauty pageant tayo ngayon. So, alam ko lahat kayo excited na sa mga magaganap na beauty pageant. But ano nga ba ang the best at the most na beauty pageant na inaabangan natin ngayon taon na to? So, ano nga ba yung mga bakbakan ng mga kandidata na talaga namang kaabang-abang? Syempre, unang-una na dyan, eto ha, aminin ninyo man o hindi, inaabangan ninyo ang Miss Cosmo International. Yes! Kauna-unahan pa lang ng Miss Cosmo International, pero talaga naman ang buong sambayan ng Pilipino ay naghihintay na para sa kompetisyon ng Miss Cosmo International. In fairness naman sa mga pasabog nila, sa mga talagang papremyo, pa-eksena doon sa press con nila. Doon pa lang sa press con nila, naramdaman na natin, ako, isang malaking pageant to, nakaabang-abang ngayon taon na to. Ang Miss Cosmo ay magaganap starting sa September hanggang October. So, two weeks ang pageant nila or three weeks kung hindi ako nagkakamali. At talaga naman, syempre, ang inaabangan natin sa Miss Cosmo ay ang ating pambato na si Ahtisa Manalo. Isa si Ahtisa Manalo ang dahilan kung bakit talaga nakatutok ang lahat dito sa Miss Cosmo. Hindi pa man natin nakikita kung anong meron sa pageant ng Miss Cosmo, pero excited na tayong lahat. So talagang nakuha kagad ng Miss Cosmo ang engaging dito sa Pilipinas pagdating sa kanilang competition. And for sure, talaga naman, tututukan niya ng sambayan ng Pilipino kasi syempre, si Ahtisa Manalo ang ilalaban natin dyan. So doon pa lang sa eksena ni Ahtisa Manalo, marami na na-excite, lalo na yung nagpunta siya sa Vietnam. Talaga naman lahat talaga ay nako, nag-abang na. So yan. Kaya naman sabing ganon, ay nako, medyo matindi ang magiging bakbakan dito sa Miss Cosmo at excited nga ang lahat. So, yan. So, ako naman, Kaya nga, di ba, nilagay dyan si Ahtisa Manalo para una, pag-usapan. Pangalawa, syempre yung engaging ng mga ng mga viewers ay mapunta dito sa Miss Cosmo. Yung, kumbaga, yung attention natin ay talaga namang uh, makuha ng Miss Cosmo at nakuha nga nila ng bonggang-bongga kasi nga, di ba, ito nga ang ilalaban nga nila si Ahtisa Manalo. <laughs> So, yan. Pero kung hindi si Ahtisa yan, parang feeling ko hindi aabangan ng ganito kabongga at hindi iingay yan ng ganyang kabongga. So, yon. So, good luck and congratulations. Ngayon pa lang kay Ahtisa Manalo, parang feeling ko magiging maganda ang resulta ng Miss Cosmo sa laban ni Ahtisa Manalo at yun yung aabangan natin. Di ba? At bukod doon, syempre, excited din yung lahat para sa Miss Grand International. Maraming dismayado sa pageant na to, pero ito yung pageant na ang dami-daming nadidismaya, ang dami-daming umaayaw, pero talaga namang inaabangan nila kung sino ba yung ilalaban natin dito sa Miss Grand, sino ba yung kandidata na ipapadala uli natin dyan. So, aminin man natin o hindi, marami pa rin interesado dito sa Miss Grand. Dahil lang siguro, um, tawag dito, hindi pa tayo nananalo dyan, kaya parang hmm, ini-snub ng iba ang Miss Grand, pero deep inside naman ay nakaabang pa rin naman sila, di ba? Dahil marami tayong eksena na nar- na nararanasan dito sa Miss Grand, kaya inaayawan siya ng ibang Pilipino. Pero sa tuwing maririnig nila ang Miss Grand ay interesado sila kung sino ba yung ipapadala natin. Paano naman kasi ang Miss Grand naman, aminin naman natin, iba din ang bakbakan ng Miss Grand at yung eksena talaga ng Miss Grand ay panalo din naman talaga. Kaya lang, ang mali lang doon sa organization, hindi niya pa pinapanalo ang Pilipinas dyan. Pero kung ako sa kanya, ngayon pa lang ipanalo mo na ang Pilipinas bago mahuli ang lahat dahil malapit na talagang madismaya ng tuluyan ang mga Pilipino sa Miss Grand International. Kumbaga, parang papunta na tayo doon na konting-konti na lang aayawan ka na namin, <laughs> di ba? So, yun. So, inaayawan na nga nung iba eh. Parang, kung ako ang tatanungin mo, sayang. Sayang kasi ang laki nung engaging na nakukuha niya. Engagement pala. Ang laki ng engagement na nakukuha niya dito sa Pilipinas pagkatapos ganun yung gagawin. So, sayang dahil, alam mo yon, uh, pag ang Miss Cosmo ay nagustuhan niya ng mga Pilipino at pinanalo dyan si Ahtisa Manalo, for sure, tututok na ang lahat dito sa Miss Cosmo more than dyan sa Miss Grand. Yung engagement, mapupunta lahat yan sa Miss Cosmo. Kaya kung ako kay Miss Grand, bago mahuli ang lahat, ay nako, huwag mong isnabin ang kandidata ng Pilipinas dahil papunta ka na doon sa exciting moment na hindi mo na makukuha ang simpatya ng mga Pinoy. Pero in fairness naman sa mga Pilipino, talagang nandoon pa rin na nagbabaka sakali pa rin naman at tinitignan pa rin naman nila. Pero naiintindihan ko din yung side na Medyo parang inaayawan na nga siya at sinusuka na ng unti-unti, di ba? So, wag naman sanang sayangin yun ni Mister Nawat. And then, ayun nga, bukod doon, sa Miss Grand, syempre, inaabangan din natin ang Miss Universe. Hindi man ganun kalakas ang pambato natin sa Miss Universe, pero excited pa rin ang lahat dahil gusto nilang malaman kung ano nga ba ang mararating ng Chelsea Manalo dito sa competition na to. Dahil nga sa desisyon ng Miss Universe Organization na ipanalo ang Chelsea Manalo over Ahtisa Manalo. So, yun, gusto nilang malaman, ano ba? <laughs> Papalo at talaga bang mangangabog yan? Tama ba ang desisyon ng organization na si Chelsea Manalo ang ipadala natin sa Miss Universe? Ayan yung mga inaabangan natin dito sa Miss Universe. Kasi nga, syempre, Miss Universe to, iba ang bakbakan. But syempre, umaasa ang lahat na sana talaga makarating sa dulo ng kompetisyon ang Pilipinas. Kung ako, talagang tatanungin mo, syempre dapat nandiyan dyan ang Pilipinas kasi alam mo yon, kapag ina-El Tocuyo dyan si Philippines, promise, mawawala ng eksena <laughs> ang Miss Universe. So yon, so I hope na sana talaga makapaghanda ng bonggang-bongga din si Chelsea Manalo. Kasi syempre iba pa rin kapag nasa laro ang Pilipinas hanggang sa dulo. At syempre, iba pa din talaga yung, alam mo yon, yung excitement na binibigay. So, I hope na makipaglaro din ang Miss Universe sa Pilipinas. So, isa ito sa mga inaabangan talaga natin. At masasabi ko din na talaga naman lahat ay nakatutok ngayon dito sa Miss Universe. So, ayun, silang tatlong pageant na talaga namang inaabangan natin. Yung engagement nga ng tao ay talaga namang masasabi ko nakafocus sa Miss Cosmo, Miss Grand at Miss Universe. Pero syempre, dahil pinanalo ng Pilipinas si Krishnah Gravidez dito sa Miss World Philippines, so for sure magbabalik din ang engagement ng tao dito sa Miss World. Kasi syempre, inaabangan ng lahat. Ano nga ba ang magiging kapalaran ni Miss Krishnah Gravidez dito sa laban niya sa Miss World ngayong taon na to? So eto na nga ba, iuuwi na nga ba ni Krishnah ang ikalawang korona ng Miss World sa ating bansa? So ako parang pili ko, kaya tumutok na rin si Julia Mori dito sa laban dito sa Miss World Philippines etong taon na to dahil nandoon sila sa momento na parang gusto na rin nila ipanalo kasi sinusuka na rin sila ng mga Pilipino. 'Di ba? Aminin naman natin o hindi. Paano naman kasi syempre, talagang nawala talaga yung engagement nila sa tao after ng ilang taon na umaasa ang Pilipino na masusundan ang ating winners dito sa Miss World since na last tayo ditong nakakuha ng corona. Ito na yata yung huli <laughs> at first time nung two thousand thirteen at hindi pa nasusundan. Syempre yung mga Pilipino na parang ano ba, nalalaro ba kami dito, hindi nyo man lang kami pansinin, di ba? At magagaling at magaganda naman yung mga kandidata na pinapadala natin. Noong last year, inel Tokuyo pa tayo ng bonggang-bongga. But this time, I hope na sana ay magbalik ang kinang ng mga Pilipino at yung suporta dito sa Miss World. Kasi nga, syempre, Krishnah Gravidez to, isang popular na kandidata at talaga namang masasabi ko, maraming may gusto kay Krishnah na ilaban talaga dito sa Miss World. And ayun, nag-hope sila na may uuwi na ni Krishnah ang corona ng Miss World sa ating bansa. So yun, kaya nakikita ko na isa din to sa mga aabangan ng mga Pilipino. And then the other pageant, I think yung engagement ay soso lang. <laughs> So yan. So parang feeling ko ito yung apat na pageant na talaga naman tututukan pa rin ng mga Pilipino. Ang Cosmo because of Ahtisa Manalo, ang Miss Grand kasi gusto natin malaman sino ba yung papadala natin sa Miss Grand o ano, papalo na ba tayo dyan? Babalik ba tayo sa top five? Ayan yung mga, lalo na pag si C J Apiasa, yan for sure, tututukan niya ng lahat. And then, of course, eto nga, bukod doon sa Miss Grand, syempre yung Miss Universe, mahina man yung feeling natin doon sa kandidata natin. Pero syempre, excited pa rin tayo na ano ba mararating natin dyan? Magpapasabog ba si Chelsea? So, yan yung mga tinututukan dyan. And then, of course, Krishnah Gravidez para sa Miss World. But syempre ako, suporta tayo sa lahat ng kandidata na ilalaban natin sa international pageant. But kayo guys, ano ba guys? Tingin ba ninyo tinututukan nga ba natin itong mga pageant na nabanggit natin? So please comment below kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. Tingin ba ninyo, papalo nga ba ng bonggang-bongga ang ating pambato sa Cosmo International at sa Miss Grand? Makakabalik na ba tayo sa top five? And then of course, Miss World. Ah, makukuha na kaya natin ang ikalawang corona at Chelsea Manalo makakarating ba sa dulo ng laban niya sa Miss Universe? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon. So yun guys, of course, maraming maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo at engagement dito sa channel ko. Maraming salamat guys. I really, I really appreciate guys talaga yung suporta na binibigay ninyo. And then, of course, sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel at i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated. Syempre, sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive. Walang imposible guys. Magtiwala lang tayo sa itaas. Kaya guys, hanggang dito na lang, hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.